Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra. Pebrero 15, 2025. Ngayong araw, habang pinapaliwanag ng buwan ang kaharian ng Libra, maaaring maramdaman mo ang isang pambihirang linaw sa iyong isipan at damdamin. Ang liwanag ng buwan ay tila may dalang malalim na mensahe para sa iyo, isang pagkakataon upang mapansin ang mga aspeto ng iyong buhay na minsan ay nahihirapan kang makita. Sa oras na ito, ikaw ay inilulubog sa isang enerhiya na magbibigay linaw sa iyong mga saloobin at magpapalalim sa iyong kakayahan na maunawaan ang iyong nararamdaman. Ang mga unang sandali ng araw ay magsisilbing paalala na hindi mo kailangang magmadali sa buhay. Minsan, ang mga sagot sa iyong mga tanong ay matatagpuan lamang kapag binibigyan mo ang iyong sarili ng espasyo at panahon upang magmuni-muni. May isang tila hindi maipaliwanag na liwanag na pumapalibot sa iyong puso at isipan, nagdadala ng kaliwanagan sa iyong emosyon at nagbibigay sa iyo ng mas malalim na pangunawa sa iyong sarili. Habang ang buwan ay nagbibigay liwanag sa iyong landas, ito ay nagsisilbing isang gabay upang mas mapagtanto mo ang iyong mga hinanakit, pangarap, at ang iyong mga kinatatakutan. Marahil ito ay isang magandang pagkakataon upang mas mapagtanto mo ang iyong mga limitasyon at kung paanong ang mga ito ay nagbibigay sa iyo ng direksyon. Ang liwanag ng buwan na humaplos sa iyong buhay ay nagpapahiwatig ng isang panahon ng pagninilay at pag-unawa. Huwag matakot na maglaan ng oras para sa iyong sarili at hayaang maging gabay ang iyong damdamin upang mas mapalalim ang iyong sarili. Ito ay isang araw ng pahinga at malalim na pagninilay, isang araw na nag-aanyaya sa iyo na lumingon sa loob ng iyong kalooban at tuklasin ang iyong tunay na pagkatao. Hindi lamang ito ang tamang panahon para magpahinga, kundi ang pagkakataon upang makipag-ugnayan sa iyong mas mataas na sarili. Ang pagninilay ay magbubukas ng mga bagong pananaw sa iyong buhay, kaya't maglaan ng oras upang suriin ang iyong mga ginagawa at tanungin ang iyong sarili kung ang mga ito ba ay nagbibigay sa iyo ng kasiyahan at kagalakan. Ang hinahanap mong balanse ay magmumula sa pagiging tapat at totoo sa iyong nararamdaman at mga pangangailangan.
Pagninilay sa iyong paglalakbay. Habang tinatahak mo ang araw na ito, mapapansin mo ang mga sandali ng kasiyahan, ngunit may mga pagkakataon ding mararamdaman mong pababa ang iyong emosyon. Hindi ito isang bagay na dapat ipag-alala, sa halip, ito ay isang paalala ng iyong likas na kakayahan na magdala ng balanse sa iyong buhay. Ang bawat kaganapan, maganda man o mahirap, ay mayroong layunin sa iyong pag-unlad. Hindi mo kailangan laging maging mataas ang enerhiya o ang emosyon, sapagkat ang mga low points ng buhay ay nagsisilbing pagkakataon upang matutunan ang pagpapakumbaba at pagpapatawad, lalo na sa sarili. Tanggapin ang iyong mga pagkatalo at pagkakamali dahil sila ang nagtuturo ng mga leksyon na magpapaigting sa iyong lakas at katalinuhan. Marahil ay makakaramdam ka ng pagkatalo o pagkalito sa ilang aspeto ng iyong buhay. Kung ito man ay sa relasyon, karera, o personal na layunin, tandaan na ang mga pagbagso ng emosyon ay likas lamang sa isang buhay na puno ng pagsubok at tagumpay. Huwag matakot magtanong sa iyong sarili, ano ang matutunan ko mula sa mga pagsubok na ito? Bawat balakid ay nagdadala ng pagkakataon upang lumago at maging mas malakas. Ang pagtawag ng katarungan at pagpapahalaga sa balanse. Bilang isang Libra, likas sa iyo ang hangaring lumikha ng pagkakasundo sa iyong paligid. Ngunit sa araw na ito, may isang malalim na mensahe na nais iparating ng sansinukob: ang tunay na hustisya ay nagsisimula sa sarili. Hindi mo kailangang itulak ang iyong sarili upang mapasaya ang ibang tao kung ang kapalit nito ay ang iyong kapayapaan. Ang iyong mga desisyon ay may bigat, kaya naman bago ka magbigay ng opinyon o magbigay ng paghatol, tanungin muna ang iyong sarili, paano ko gagawin ito ng may malasakit at katarungan? Huwag madaliin ang mga desisyon, maglaan ng panahon upang timbangin ang lahat ng aspeto ng sitwasyon. Ang enerhiya ng araw na ito ay nagpapahiwatig ng isang pagkakataon upang maging maingat sa iyong mga desisyon, lalo na pagdating sa mga pakikitungo sa iba. Sa iyong mga interaksyon, magsisilbing gabay ang iyong malasakit at empatya. Huwag hayaang mawala ang iyong kakayahang makinig at maunawaan ang mga pangangailangan ng iba. Sa bawat sitwasyon, magsaliksik ng mga paraan upang makahanap ng balance, huwag ipagpalit ang iyong mga pangangailangan para lamang mapasaya ang iba. Maswerteng aspeto ng iyong araw.
Maswerteng kulay. Ang bughaw ay magiging iyong gabay sa araw na ito. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kaliwanagan ng isipan, katahimikan, at katatagan. Magbigay pansin sa mga lilim ng bughaw sa iyong paligid, mula sa iyong kasuotan hanggang sa mga bagay na nakapaligid sa iyo. Makikita mo na ang kulay na ito ay makatutulong upang mapanatili ang iyong focus at peace of mind sa buong araw. Maswerteng numero. Ang 3, 7, at 11 ay magdadala ng maswerteng daloy ng enerhiya sa iyong araw. Kapag ikaw ay nahaharap sa mahihirap na desisyon o pagkakataon, maaaring magsilbing gabay ang mga numerong ito. Subukang isama ang mga numerong ito sa iyong mga plano, tulad ng sa mga numero ng iyong listahan o mga mahahalagang oras ng araw. Maswerteng gawain. Ang pagsulat ng iyong mga iniisip at plano ay makakatulong upang mapanatili ang linaw ng iyong direksyon. Isang mahusay na hakbang ay magsimula ng isang journaling practice kung saan maipapahayag mo ang iyong nararamdaman at magagawa mong pagtuunan ng pansin ang iyong mga layunin. Subukang gumawa ng isang listahan ng iyong mga layunin para sa susunod na mga linggo at pagnilayan kung paano mo ito maaaring maisakatuparan. Payo at pagtatapos ng araw. Ngayong araw, payagan mong magbigay ng espasyo sa iyong sarili upang tumahimik at makinig sa iyong puso. Maglaan ng panahon upang mas pahalagahan ang iyong sarili at ang mga simpleng bagay sa buhay. Ang mundo ay patuloy na gumagalaw, ngunit hindi mo kailangang sumabay sa bilis nito kung pakiramdam mo ay kailangan mong huminto at huminga. Ang iyong halaga ay hindi nakasalalay sa iyong pagiging abala, kundi sa iyong kakayahang pangalagaan ang iyong sarili at pahalagahan ang mga sandali ng katahimikan. Huwag matakot na sundan ang iyong sariling ritmo. Kung pakiramdam mo ay kailangan mong lumayo sa ingay at maglaan ng oras sa sarili, gawin mo ito. Mahalaga na makinig ka sa iyong katawan at isipan at kilalanin ang iyong mga pangangailangan. Ang iyong pangangalaga sa sarili ay hindi isang bagay na dapat ipagpaliban. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa patungo sa mas balanseng buhay, ikaw ay lumalapit sa mas tunay at mas masaganang pag-iral. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng panahon upang magpasalamat. Hindi mahalaga kung gaano kaliit ang iyong mga nagawa, ang bawat hakbang ay isang tagumpay. Ang mga maliliit na tagumpay ay nagsisilbing pundasyon ng mas malalaking tagumpay sa hinaharap. Huwag kalimutan na ang bawat araw ay isang pagninilay, at ang bawat hakbang ay nagdadala sa iyo ng mas malalim na pang-unawa sa iyong sarili. Magtapos ng araw na may pasasalamat.
Pasalamatan ang iyong sarili para sa lahat ng iyong ginawa, kahit na maliit lamang ito. Ang paggalang sa iyong sariling paglalakbay ay isang mahalagang hakbang patungo sa isang mas matatag na bersyon ng iyong sarili. Huminga ng malalim, Libra. Ikaw ay nasa tamang landas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.